Okay, ang mga anak ni Nanay Fe, taas ang kamay. Ayon, taas ang kamay. Lahat silang apat, pero 10 kayong magkakapatid. Sila ba, Nanay Tess, ay kasama pa ni Nanay Fe?
Ito pong tatlo. Pero si Berna, iba po yan.
Okay, pero yung tatlo, si Nunoy lang ang may trabaho.
Opo.
Magkano kinikita mo sa isang buwan, Noy?
Depende po kasi yun eh. Pag may malakas po yung gawa, kung may gawa naman, okay. Pero kung wala,
Wala rin.
Kayo, meron bang mabigat na dahilan na kinikimkim kayo bakit hindi nyo magawang tulungan ng mama? Angel, meron ka bang gustong sabihin? Parang naiiyak ka. Ito na yung pagkakataon mo. Ano mo ang ginagawa ng face-to-face? Hindi kayo nandito para husgahan kayo o tapakan pa kayo gayong naghihirap na nga ang buhay ninyo. Gusto naming malaman, maunawaan para mas matulungan namin kayo ng ayon. Sige, Angel, sabihin mo na. Ito na yon.
Wala, hindi na siya makapagsalita o iyak na lang na iyak. Ikaw na lang ang magsabi, Angel. Sige, yung tunay. Yung tunay na sitwasyon, bakit hindi mo matulungan ng nanay mo?
Gawa rin po kasi na may dalawa po akong anak.
Gusto ko man po siyang tulungan, pero hindi po naman gawa dahil di po ako napagtapos eh.
Hindi ka naman kailangan nakapagtapos para magtrabaho.
Elementary lang po na napag-aralan ko eh.
Pero di ba, 10 kayo magkakapatid? Nasaan yung ano, yung 6, hindi rin ba makatulong sa nanay ninyo?
May mga kanya-kanya na rin po yung pamilya.
Berna, ikaw. Ano, ikaw ang pinakamatanda sa kanila. Ikaw yung sumagot. Nasaan yung anim?
Yung anim, yung ano po, tatlo na po kasi yung wala sa amin. Bali, ano na lang po kami, siyam na lang po kami nabubuhay.
Mas matanda sa'yo.
Yung namatay po, panganay din yun, mas matanda sa akin. Pero ako na po yung pinakapanganay sa kanilang lahat. Yung ibang mga kapatid ko po, may mga asawa na mga pamilya na rin po.
Oo. Pero 5 ang anak.
Ang hirap, ate ko rin. Hindi mo alam kung anong uunahin mo, sarili mong pamilya o yung pinanggalingan mong pamilya. Paano ba?
Pero I think dahil sa dami nila, kaya nila gawa ng paraan yan eh.
Tulong-tulong na lang. Pero gusto ko ngang ma-pinpoint bakit. Kasi yung paraan maiisip natin ngayon, Ryle, pero bakit? Nung maliliit ba kayo, pinabayaan ba kayo ni Mami? Hindi ba kayo kinalinga? Hindi ba kayo binigyan ng mga pangangailangan? Pwede tayong maging matapat dito kasi paano natin malalaman kung ano ang solusyon kung wala tayong katotohanan, di po ba? Berna, sagutin mo.
Sa akin naman po, hindi naman po naging pabaya si mama sa akin. Sa amin magkakapatid. Talagang nasa amin lang siguro yung pagkakamali. Ba't nagkaganto kayo magkakapatid?
Tatay nila, wala na. Nag-ibang asawa na kasi po.
Ayun, hindi na natutukan yung mga anak. Kasi maglalagay ng pagkain sa mesa.